Ayun mga boss, okay na. Okay na po, nasukat na natin yung ano, yung haba ng yero, tsaka yung ilang ano piraso. Ayun mga boss, okay na. Okay na po yung binili natin. Tapos punta muna tayo sa kabila, doon sa outdoor nila. Uh, no span. Ayun pong order natin. zero point five ang po ang kapal. Itong stock nila, ano lang po to, zero point four lang po to. Pero order po tayo, zero point five. Kaya lang wala silang stock dito, i-order pa dun sa planta. oh four na stainless, zero point five ang kapal. Ay, good morning. Nasa Caniguan project po tayo ngayon. Uh, update po tayo dito. Uh, finishing. Finishing pa rin po tayo. Medyo konti na lang po yung ginagawa natin. Pero um, medyo matagal pa kasi finishing tayo. Medyo mabusisi. O kailangan pulido. Pulido yung gawa pagka sa finishing mga boss. Ay, shout out kay Ate Aida. Ayan, yun po yung dream house nyo. Malapit na matapos dito sa Caniguan Masantol mga boss. Ayan ah. Aha. Ah, good morning, Madam Nora. Railings natin, ayan mga boss. Tapos nakatiles na yung ating porch. sixty by sixty po. Matte finish. Ayan. Gray, light gray. Tapos yung ating poste, ayan, nakatiles na siya ng ano, ng forty by forty. Wood look. Ito sa porch. one meter po yung dapat niyan. Tapos, uh, two meters and ten centimeter, two ten po yung height niya. Ayan, meron tayong design dito. Kulay black yan na, Fernan.
Oo, kulay black.
Black saka to. Design natin. Lia. Naka ano na po yan, naka hoodie stain at saka sanding cedar.
Ito yung kitchen natin. Ginagawa ni Master Yogs. Ayan, yung ating microwave at saka oven. Ayan po, inactual po natin bago natin siya i-fix at saka mapinturaan. Nasa taas yung ano, yung oven, ay uh, microwave. Ayan o. Tapos yung oven sa ilalim po. Ayan. May mga wire na pong nakaabang dyan. Nakaseparate sa mga breaker. Tapos yung ref natin dito, ref nila. Tapos ito yung ano, uh, mga takip ng cabinet po yung ito, oh, cabinet po yan. Tapos may drawer sa ilalim. Ito yung pantry. So ayan mga boss, uh, tapos niyan, pa-install natin yung ating ano, granite. Ito yung nook bar natin. Ano pala, quartz pala, quartz. Ah, uh, Kalakata white. Ito po, yung ating ano, quartz na ilalagay dito. Ayun, mayroong ano, mayroong mga pinlights po yung ano, yung ating wine rack, wine. Tapos mayroong drop light po yan. Dito. Tatlo. Ito yung room number three po. Yung, yung sa pinakadulo. Yan. Final paint na po to. Yung ating ano, mga closet. Ayan o. Finish. Ano lang po yung kulang yan, yung handle. Patutuyuin muna po natin siya. Tapos lalagyan ng ating handle. Meron siyang ano dito, surface na light. Tapos yung mirror, drawer. Dito po sa pinakadulo ng kwarto, room number three. Master bedroom one. Tapos yung sa gitna two. Ito yung number three. Tatlo pong bedroom ang design natin dito. Ito, pwede nang papinis to. Itong sa wall. Ito yung ating mga pinto. Ayan. Tapos pag nakapinis na po ng semi-gloss ng Boysen yan, latex, pwede natin i-install yung ano, yung mga outlet at saka yung mga switch at saka yung ano, lagay yung mga grills. Ito, okay na rin po to. Tapos na rin po yan. Install na lang po yung kulang niya. Kaya linisin muna po muna natin to bago natin ilagay yan. Ito yung mga Takip dito. Uh, ayan. In-install na para ma-finish na rin po. Dito sa room number two. Ayan na. Second coating na po yan. Bali dalawang apply yan ah, ng Q D E ng Boysen. Para po malagay na yung mga takip niyan. Tsaka mapinturan na yung wall. Tapos linis-linis. Tsaka lagay na yung pinto. Tsaka yung sa ano pala. Ito. Mababalisan yung mga amba. Ayan po. Yung ating mga pinto. Uh, Free gloss ng Boysen ang pinaka-final painting natin. Ayan mga boss. Yung pinaka-design niya, yung ating main door. Kulay black. Ano yung gamit natin? Ah, uh, latex. Ah, lam black po. Acricolor. Tapos, ah, uh, sprayan ng ano ng sanding sealer bago tayo mag final na clear gloss. Tsaka po dito sa kabila meron din po yung ano yan, black na kulay. Ah, tapos ito. Pag natapos yan, pwede nang i-final paint po yan. Yung ating mga uh, poste tsaka yung ano, yung railings natin. Dito pwede rin ano yan, tapusin yan yung ano niya, yung water line, pwede nang install yan.
Ah. Eh, mga boss, iwan muna natin yung mga uh, kasama natin dito. Wala silang materyales. Bibili muna tayo ng mga materyales nila. Tapos sabay na natin yung ano, yung yung yero dun sa Plaza Project para isang bilian na lang po. Up, update muna po tayo dun sa Plaza Project para masukat yung yero doon. Tapos ma-order na para sabay na lang po yung ano, yung yung pag-order tsaka yung materyales dito sa ano, dito sa Caniguan Project mga boss. Andito na po tayo. Plaza Kaingin Project, ayan no. Roofing framing po rin tayo, tapos uh, plastering sa mga biga. Tapos yung pintura ng epoxy primer. Ito, nagkulangan tayo ng ilang mga two by two kaya ngayon lang pinipintura ni Melvin.
Morning po mga bossing.
Pintor natin. Tapos dito. Ah, yan mo yung mangga. Ano nangyari sa mangga?
Nailigal lagi.
Hindi ka laging. <laughs> Ayan, sukal.
Makukulong ka na niyan, buddy.
Ano, pwede na natin order ng yero. Pwede na yung yero. Pwede na na. Ayun mga boss, order tayo ng ng yero mamaya. Pero uh, sukatin muna natin kung ilang piraso tsaka kung anong haba. Lagay sila ng ano ng scaffolding dito para dun sa ano, sa plastering at saka dun sa ano, sa sinepa. Hmm. Ayan, nakapaikot na po siya. Paikutin niya ng ano, ng scaffold. Ay, yung alagang manok ni Boss Pugoy, ito. Oh. Native na manok. Pagdating niya. Ah, uh, luluto natin to na. Siya na. Pwede itong iluto na pagdating ni Boss Pugoy. <laughs> Mga lovebirds niya, ayan ah. Dami. Sarap yan, native. Sinampalukan or tinola. Kaya, arroz caldo. Ito na plastering, nalagyan ng semento pala. Yung mga railings natin. Tapos plastering.
Ayan, nakalagay na yung mga sinepa, kaya pwede tayong order ng yero. Pero papipinturahan po natin yan ng ano, automotive enamel bago, lat bago tayo maglatag ng yero. Ano lang po yung kulang, sinepa rito. Ayun mga boss, okay na. Okay na po, nasukat na natin yung ano, yung haba ng yero, tsaka yung ilang ano piraso. Bali po to, uh, nag-usap na kami ni ano ni ni Boss Pogoy. Ah, uh, ano na lang po, ati na lang po yung haba ng yero dito. Tapos magdudugtong na lang. Kasi sobrang haba po, mahirapan tayong magsampa dito, mataas. Bali po yung sukat niya nasa ito po, six meters and thirty-one centimeter, anim. Tapos anim din na seven meters by seventy centimeters. Siyam na five meters po. Bali po ito, five meters at saka six point three one. Ati na lang po. Tsaka yung seven seventy kasi meron po siyang ano dito. Meron siyang naka ano, mahaba yung konti po rito. Okay. Ayan mga boss, okay na po yung ating ano, yung ating sukat sa yero. Kaya punta mo, punta na po tayo sa ano, sa hardware. Tsaka yung dun sa Kanibang project. Uh, bili na rin po tayo ng mga materyales dun sa mga pintor po natin. Kulang po yung mga materyales ng mga pintor natin dun. Dito na tayo. Serrano Paint Center po tayo. Pintura. Ayan.
Bay, magleti oh. Boss, back. Oh.
Aha.
Sana ba eh vlogger. Eh, vlog.
Pintura, tsaka ano, yung drawer guide.
Nana pong kulay?
Ah, uh, flat pole.
Gano'n po karami?
One, one gallon.
One gallon.
Tsaka drawer guide. Okay na, te. Te, oy. Ay, so ayun mga boss, okay na. Okay na po yung binili natin. Tapos punta muna tayo sa kabila. Doon sa hardware nila. Doon tayo bibili ng ano, ng yero. Ayan. Dito na tayo sa hardware. Dito tayo bibili ng yero mga boss.
So ayan mga boss, nandito yung kanilang yero. Uh, long span. Ayun pong order natin. zero point five ang po ang kapal. Itong stock nila ano lang po to, zero point four lang po to. Pero order po tayo zero point five. Kaya lang wala silang stock dito, i-order pa dun sa planta. Ayan, dito sa Serrano Hardware. Branch din po nung sa sa ano, sa kabila. Sa Paint Center. Ito po hardware. Ayan, si Kuya. Nagwawalis si Kuya. Ah. Parang nililinis mo ah, marumi.
Oo, oh, para hindi mas masagasaan mga madisgrasya mga motor.
Ah, ayan.
Kasi mag-slide po sila.
twenty na, twenty pieces na.
Ah, twenty na ba?
Pwede. Kaya, pwede. Ayan, nakuha po tayo ng clam para sa mga pipe natin.
Okay lang ba kahit yung isa hindi na po?
Oh, ah.
twenty lahat. At pa ako ng ano dito.
Okay. Yan.
Bab.
Okay na kuya. Okay, thank you. Ayan, okay na mga boss. Uh, balik na naman po tayo sa ano, sa site. Doon sa Plaza Project. Doon muna po tayo didiretso para ibigay yung mga clam nila. Ayan, nandito na po tayo. Plaza Project. Ito yung mga clam. Tapos ito sa Kanigwang Project po yan. Mga drawer guide at saka yung platform na namin, Lia. Ito po yung dito sa sa Plaza Project. Alagay muna po natin dito. Ito mga boss yung ating ano, yung gamit nating automotive enamel black at saka automotive enamel white. Pinagsama, pinagsama po natin yan para maging ano siya, dark gray. Nandito na rin po yung ano natin, yung mga gutter. Ayan o. Gutter tapos flashing gutter, tsaka yung sinepa cover. Niready na po natin. Ano po yan, uh, nasa zero point five po ang kapal niyan. Stainless na three oh four smoke, zero point five ang kapal. Para matibay, maganda. Pati yung sinepa cover. Nandito yung ano. Oh, ayun na yung mga ano, clam. Kompleto na. Ang taas ah. Asan si Bartolome? <laughs> Bartolome, shout out! Ano si Jao?
Pagaling ka, Jaw!
Ano nangyari kay Jao? Ba't wala siya?
Nilagnat po daw.
Nilagnat?
Tinamaan sa gym.
<laughs> Ah, si Jao Mata po, hindi pumasok. Ah, nilagnat daw po. Kaya wala siya dito sa dalawang project natin.
Ayan, naanta na naman yung ano natin, yung trabaho natin. Pero dun sa kabila yun, no? Ginagawa yung harap ng simbaan natin. Pino-flooring po, tapos tinambakan, tinaas. Ito, forma na to. Okay na yun. Yung ano, yung asinta natin dito. Tinaas ko na po hanggang dun sa dulo. Tapos plastering. Plastering na yan. Yan, hindi makapag-welding yung tropa natin dito. Umulan. Tsaka di makapagpintura. Sa ilalim na lang po sila gagawa. Yung gutter na po, yun ang ina-assemble ni ano, ni Buddy. Tapos babuusan. Babuusan na mamaya yan.
Ang gutter, ang gutter daw.
Gutter na. Di na pwede mag-welding na. Kaya ano na lang, gutter na lang yung gagawin natin.
Oo. Kung twenty ka, twenty, tapos ah, twenty, forty, tapos takbo ka sa sixty.
Ayan ang gutter natin. Smoke three oh four nine stainless, zero point five ang kapal. Yan, para sa ano yan, sa dulo din yan. Tapos pag, pagdating na po ng yero, pwede na yung ilatag. Basta nakapintura na siya. Yung ating mga tubular framing.
Kabayan. Diba, pinatakbo ko na ng twenty. Pagdating dito, ah, forty.
Ayan, nabuhusan na yung mga poste natin. Bali tatlo. Tatlo po yung nabuhusan nila. Tapos, nilagyan natin ng plastic para pag umulan, hindi mapapasukan ng tubig yung ating mga tubular, yung mga poste. Para hindi kalabang na yan. Pagka nagbubong na tayo, doon na lang tayo uh, natin tatanggalan yan. Kasi halos umuulan po pag pag-apon. Kaya nakabala yung ano, yung mga welder natin. Pero meron naman silang ginagawa sa ilalim, yung pag east, pag fabricate ng mga gutter para ma-install natin dito. Tapos tapos na rin yung ginagawang ano, flooring sa ano ng ano ng simbaan sa harap niya. Na naabala din sila sa ulan. Ano, isa pang ano, plastic.
Sa plastic.
Ayun to. Ayun, ayun, ayun. Yun, wala pa yun.